Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal lumikha. Ako pala'y nag-iisang nga, naghahangad ay isang katulad ko. Kaya naman, hindi totoo. Damdamin ko sa'yo.
So hello Sagayap Fam Squad!
Isang fully loaded na araw ng linggo ngayon po tayo.
Maaga nga gumising ang mga kids kasi meron silang piano lesson. ten thirty kasi ang schedule nila Liam and Adele. Kaya maaga namin sila pinapatulog kapag gabi. Nandun na nga yung teacher kaya pumasok na si Liam. Dito nga pala sila naka-enroll sa may United Conservatory of Music. Dito lang yan sa may Northeast Calgary sa malapit sa Sunridge.
So, naghihintay lang muna kami dito guys while waiting for Adele's teacher. And nakamask siya ngayon dahil
I'm coughing.
You're coughing.
Sinilip ko nga si Liam kasi yung door is transparent naman. Habang si Adele tinawag na nga ng teacher niya at di na ako pumasok sa loob. At sabi ko nga pag natapos na sila ay lumabas na lang. Dahil nandito naman ako sa may car naghihintay lang.
Hi Ate Ardan? Saan si Kuya? Ano pinag-aralan nyo ngayon?
At pagkatapos nga umuwi muna kami para sundin si Mami Aima at dahil magsisimba nga kami dito sa may Sacred Heart.
Oh, wait.
Dahil Tagalog Mass nga pala. Nung matapos nga ang mass ay nagyaya si Mami Aima sa may Seafood City. Dahil nga nag-crave siya ng lugaw. At since na mainit, nag-crave naman ako ng halo-halo. At kapag mga pagkain Pinoy nga ay dito talaga kami dumidiretso. Dahil kumpleto nga sila lalo na sa street food, Pinoy refreshments at mga ulam. Eto nga't natatakam na ako sa halo-halo. Namiss ko talaga kumain nito. Kaya talagang dinadayo tong Seafood City dito sa may Calgary. Siyempre, hindi mawawala ang toppings na leche flan at ube. Kaya natatakam na ba kayo guys? Pero bago yan guys, papalo naman ang page namin. Pa-click naman ang follow button para ma-update kayo sa mga videos na pinopost namin.
At Nagtaka
nga ako dito sa nakatusok na to. Kala ko nga lumpia o kaya turon. Ayan nga, craving satisfied na naman si Mami kids kumain ng lomi.
At ang mga At ang sarap din pala nito guys, yung bituka ng baboy.
Tapos yung sausawan yung suka na maanghang.
The best, panalo. Sobrang sarap.
Habang ito naman, sinisimulan ko ng kainin yung halo-halo. Pagkatapos nga nito ay umuwi na kami.
Dahil magko-concert pala ang Aegis Band dito.
At isa ako sa media sponsor nila. Photographer nga pala ako noon kaya ito lang ang dala kong mga gamit. Pagdating ko nga ay nagulat ako dahil sobrang haba ng pila. Dito nga lang pala yan sa may Rajveer Banquet Hall. ten minutes drive lang yan sa bahay. Sobra talagang daming fans ng Aegis. Dumiretso na nga ako sa loob dahil sabi ko yung media sponsor ako. Maraming salamat nga pala sa five star Production sa pag-invite sa akin bilang media sponsor.
Star Film.
You know, may pa-shout out. At sa mga fans at gustong manood kay Piolo Pascual, kontakin niyo po si Miss Lisa and Sir Rene.
Dali. O, di ba? Piolong Piolo. Wow! At
One more time, Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Hindi ko na damdamin ko sa'yo ay lumayo. Iiwan lakas ng aking pagmamahal. Ang awitin ko ay alaala na hindi kita malilimutan, pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Let's go now! Ano yun? Wala bang malakas malakas pa dyan?
Congratulations nga pala ulit sa five star Production isang successful na event.
Para sa
At nagpa-shoutout na nga rin pala ako kay Mami Grace.
Kuya, please follow Sagayap Squad on Facebook. Ayan. Follow, like, and follow.
Shoutout nga pala sa mga kasama kong photographers.
Algamila Photography, Rizel Photography, Ibibing Photography, John Gabriel Photography,
At Conquer Your Journey Photography.
Siyempre, yours truly, Stellar Films.
So paano guys, dito na lang.
Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.